Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Magandang araw o gabi po sa atin mga karils at sa mga kababayan po natin nasa ibang bansa. Ngayon pong Mayo singko ng taong kasalukuyan ay piyesta po dito sa aming barangay at may gaganapin na paligsahan sa pagsasayaw. Kami po ay maghuhurado ang grupo ng Gracious Dancers. Uh, bumabati sa inyo ng Happy Fiesta sa aming punong barangay. Ito po isa sa hurado ang punong guro ng Saint John Nepomuceno Church Parochial School, uh, si Teacher Rene. Ito po, nasa official table na po si Joel, ang aming koryo, at ako po, ayan po, marami pong tao nag-aantay na sa mga contestant sa iba't ibang lugar po dito po sa amin sa Region three sa Cabiao Nueva Ecija, at ang mga contestant po ay galing pa po sa malalayong lugar. Ito po, tinitingnan na po namin yung score sheet kung ano po yung mga criteria. Maraming salamat po.
three thousand pesos.
Isang pagbati po mula sa The Gracious Dancers at ating pong mga ka-F B Reels, mga kababayan po na nasa ibang bansa, isang magandang umaga po or gabi. Saan man po tayo naroon, sana po ay ligtas tayo sa tulong ng ating Panginoong Maykapal. Ito po, naghahanda na po ang ating mga respetadong hurado na galing pa po sa iba't ibang lugar po. Ayan po, nagsasalita po si Sir Danny upang pasalamatan po ang mga nag-organisa ng ating paligsahan at sa mga namumuno sa ating barangay at bayan.
Napakasipag na Pangulo, pasalubungan po natin ang masigabong palakpakan, Ma'am Eulalia S. Gonzalez.
Siya po ay isang guro sa elementarya. Si Sir Danny po ay nag-ayos ng lugar na pagdadausan po ng paligsahan. Kaya kung gusto nyo pong magpa-serbisyo, may catering po siya, kontakin nyo lang po siya. Maraming salamat po.